Tingnan natin. Ito, naglalagay na ng damo. Anong klaseng damo kaya?
Ay, damo? Ay, kuwan kay oh, Carabao grass.
Carabao grass? Ayun, Carabao grass. So yun. Ganda ng mga upuan mga kabayan. Eh. Social. Pati trash bin, trash can, ang ganda. Ako, ang daming mga basura sa gilid. Ayun. May burak. At yan ang ginagawang Roxas Boulevard Promenade. Nasa ibabaw siya ng ano, no, ng Manila Bay. Ayun, nasa kanto ang Jollibee at meron pang Burger King, Chowking. Eto. Ayan, magandang araw po uli sa inyo. December 7 na, Huwebes. Mag-update naman tayo ng Roxas Boulevard Promenade. Tingnan natin kung meron ng ginagawa. Ayan, ikot lang tayo dito. Merong ano dito eh. May U-turn. Ayan. Iyon oh. Nakalusot tayo. Ayan. Ito na, Roxas Boulevard na to. Ayan. Nasa ano na tayo? Pasay City. Ayan. Dito, naglagay na rin ng MMDA ng mga poste ng ilaw. Ayan, dami. Ayan, may mga ano, mga street dwellers. Kasi bakanting lote to eh. Pwedeng pwedeng gumawa ng maliliit na bahay. Meron na kaya?
December daw matatapos yung ginagawang Roxas Boulevard Promenade. Ayan, yung mga ano, yung mga street dwellers, oh, may mga ano pa eh, mga alagang aso. Yung iba naman nagtitinda. Ayan, may mga street dwellers din, no? At dahil nasa Pasay City tayo, kulay pink ang footbridge. Ganda naman ng ano, ng daanan, no? Bangketa, oh. Yung lapad. May mga street dwellers. Tingnan natin. Mga natutulog. Mga natutulog mga kabayan sa duyan. Ito, oh. Wala na rin yung ano dito. Takip ng drainage. Nabakal na. Ah, wala lang mga ano yung ano nito, mga kanto, walang mga ramp. Yan. Walang mga ramp mga kabayan. Yan, dito yung gagawin. Ayun pala, oh, may mga naumpisa na pala. Ayan, sinapit na. Kasama to, oh.
Itong ginagawang Roxas Boulevard Promenade, nasa harapan lang ng Metro Park ng Federal Land.
Ito, kasama. May ano dito, may drainage sa, ay drainage. Manila Bay pa rin itong sa ilalim. Sa Roxas Boulevard Promenade. Ito, Manila Bay pa to. Ito yung ginagawa. Ayan. Ano pala, naumpisa na.
Ito, oh. Tabi-tabi lang siya ng Roxas Boulevard. Ito rin, nawala na rin yung drainage cover. Yung grill. Naibenta na. Grabe. Ayan, tingnan natin. Ayan o. Ayan, tingnan natin dito. Ayan. Tapat lang siya ng Toyota Manila Bay. Ayan. Meron ano doon, oh, Petron. Malaki-laking lote ito. Ayan, may mga butas na. Pero mababaw lang. Ah, yun na. Yung mga gamit na dun. Eh. Toyota Manila Bay. Tingnan pa natin. Ito pa. Yun na. Nasa property siya ng Metro Park. Ayan na. Ito parang ano to ah. Trash can. May dinadala sila oh. Baka matapos sana to ng ano, no, ng bago magpasko, no? Ayan. Ah, upuan yata yun, no? Hmm. Ayun. Ganda ng mga upuan, mga kabayan, eh. Social. Pati trash bin, trash can, ang ganda. May ano siya. Mga kahoy, mga plank. Bagong pasyalan to oh, sa Roxas Boulevard. Ayan. Ang ganda. Hanggang ano na to sa EDSA Extension. Ayan, puntahan natin doon.
Ayos, ano? Ayan, meron pang puno ng buko dito. Ang baba lang. Pero mas gusto ko sana nandito sa malapit sa gutter yung mga puno. Yan ang haba, oh. Ayan, pero pipinturahan na tong ano, tong bakod. Tingnan natin. Ito, naglalagay na ng damo. Anong klaseng damo kaya?
Ay, Davao? Ay, kuwan kay oh, Carabao Grass.
Carabao grass? Ayun, Carabao grass. Ito, pinipinturahan na rin to, itong bakod. Matatapos po kaya ito mga December, bago magpasko?
No? Oo,
Parang siyang bilog na may mga tusok-tusok. Yung design. Ganito rin siguro ang gagawin dito. Tara, tuloy pa natin. Le Pavilion. Nasa tapat din siya ng Le Pavilion. Ayan, Metro Park. Ah, ano pala to? Federal Land. Nasa harapan siya ng ano, no? Federal Land. Ayan. Ayun. Ah, dito sa kabila wala pa. Ayan. Mga ano pa lang, mga damo pa lang. Ayun. Mga ano pa oh. 300 meters pa to ang papuntang EDSA Extension. Anda dito walang ano, mga street dwellers.
Kaya tingnan naman natin dito. Ayan. Ayan. Ganyan pa lang. Wala pang activity. Mga damo-damo pa lang. Ayan, tuloy pa natin hanggang doon na sa EDSA Extension sa Mall of Asia Complex. Walang mga street dwellers pero makalat pa. Ayan. Ah, dito ano pa rin. Mga damo pa rin. Wala pa. Oh, init na. Teka. Kaya tuloy tayo. Ayan. Ganito pa rin. Yung huling update. Ayan. Mga natuyong damo. Ayan. Ayun na ang EDSA Extension. Flyover. Ayan, may mga buildings sa kabila. Mga lumang buildings na, no? Nako, ang init na. Tama, nauubos na nga yung mga takip ng drainage. Wala na halos natira. Ayan. Naubos na mga kabayan yung mga takip ng drainage. Ako, ang tindi na ng init ng araw. Biglang tindi ng init ng araw tapos biglang lililim. Ayun, may natira pa namang mga takip ng drainage. Ito na yung dulo, oh. Yan. Ano, oh. EDSA na yan, oh.
Ako, ang daming mga basura sa gilid.
Ayun. May burak. At yan ang ginagawang Roxas Boulevard Promenade. Nasa ibabaw siya ng ano, no, ng Manila Bay.
Ayun na, oh. Double Dragon Plaza na yung nasa kaliwa. Yan. Ayun, nasa kanto ang Jollibee at meron pang Burger King, Chowking. Eto. Ayan. Meron footbridge na kulay pink. Roxas Boulevard. Roxas Boulevard. EDSA Carousel Station. Ang lapad dito. Ay. Parang mahirap matapos to ng December ah. Ang dami pa nito. Ang lawak pa nito. Mahaba-haba pa itong gagawin nila oh. Ayan. Parang mahirap matapos ng ano to, ng December. Eh, pati pala yung paanan ng flyover kulay pink. Ayan, balik na tayo. Ayan, maraming salamat po mga kabayan. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Mag-like, mag-comment, mag-share. Ayan. Maraming salamat ulit sa pagsama at panonood. Thank you po sa mga nag-subscribe. Ayan. Yan ang update natin.
Ganda, oh. Pag napagod kayo, merong ano dito, mga restaurants. Napagod kayo sa pamamasyal sa Roxas Boulevard Promenade. Init na. Roxas Boulevard Promenade. Merong jogging and bike paths, mini football field, pet park, at government satellite offices. May nakita na akong mga upuan dun.